Ah! Nakadampot.
Ayo, ayo lang kagad. Sir, labas yung mata para kalaki oh.
Lapo.
So, sayang. Wala po. Baba. Pulaw, red na red. Yan ang hinahanap natin, lesson, no?
Uy. Yun, isang magandang umaga mga katangay. Yan, isang maulang umaga sa atin lahat. At siyempre, maraming salamat sa patuloy na suporta mga katangay. Yun. Ngayong araw ay lalaot kami. Dalawa lang kami ni Tangay Randy dahil si Tangay Jack ay may sakit. Sakit yung ulo. Kaya samahan nyo kami mga katangay. Yan, medyo maulan at maraming itim ng ulan doon. Pero susubok pa rin tayo lalaot. Baka sakali swertehin. Yun, samahan nyo kami mga katangay. Samahan natin.
Morning mga katangay!
Daming ulan, no? Yun, kami nandito na sa laot mga katangay. Yan. Prepare na sa Tangay Randy.
Prepare tayo mga katangay. Oh, pangsubid pala ito. Kabit mo ako ng tingga mga katangay. Gamitin natin.
Yun.
Yan.
Pangmalakasan.
Pangmalakas ang over. <laughs> Ano mga katangay? Sinipara na tayo mga katangay. Ay, itong isda ito, ulpot. Uy, uy, lumalaban-laban.
Lapo yan.
Uy. Lumalaban-laban. Siguro na. Ay, ito.
Lapo yan. Maliit po dyan.
Maliit culture na. Ulpot.
Uy, puti man. Uy, lapo.
Lapo yun. Lapo nga mga katangay. Oh. Ayos, sunod to na.
Winner.
Nanay na ito sunod mga katangay.
Nanay na, nanay.
Nanay na ito. Paunahin mo ng anak.
Kain mga katangay. Okay ang isda ito.
Ayun na, sinipa na. Ito na yan bro.
Ha?
Lison.
Gaan. Kanina kabigat.
Mga katangay. Ulti ba? Lison na yan. Yun na. Yan ang hinahanap natin. Lison. No?
Uy.
Yun no?
Nakintok.
Okay. Ayos.
Lamig. <laughs>
Ulan na mga katangay.
Lamig mga katangay, lamig.
Ayos.
Lupak siguro na.
Yun naman, kinain na naman mga katangay. Eh, alam na yan. Ulam-ulam na yan mga katangay. Uy, talakitok na naman. Ayaw kumain sa paruto, sa bundak.
Uy, bisugo naman to.
Bisugo naman to. Bisuko. Bisuko. Bisugo mga katangay.
Bisugo na.
Balita mga katangay.
Baka, ano na to? Malalim.
Malalim na siguro.
Baka. Ano kaya?
Kinain na mga katangay. Lapo yan. Sabi ko ni.
Huli mga tangay. Ano kaya to? Lapo. Uy, lapo nga.
Lapo. Oh. Good size.
Wala to.
Tama. Ah.
<laughs>
Kadali. Good size mga katangay.
Lapo mga tangay.
Yon mga katangay.
Kadali na naman.
Nakadali na mga katangay. Yan na siguro. Over na yan. Over lang. Eh, kumain lang. Para maka-indiksyon na naman. <laughs> Over.
Parang mabigat ah.
Good size.
Ulpot ata.
Yan na. Good size na yan. Oh.
Ulpot ata to.
Labas. Tungan. Ako yan. Good size. Good size.
Nice.
Oh, ganun din.
Boss, mata.
Pero labas din man. Pero kalaki oh. Good size. Oh, wala lang ate.
Quatro. Meron pa, meron pa.
Gumana pa mga tangay.
Gumagana pa. Gumagana pa, gumagana.
Pauwi na sana kami. Kaso lang. Gana pa ito. Baka makatay kami ng over.
Yun, pauwi na kami mga katangay. Malakas yung anod ng bangka. Eh, maano yung layo namin, malayo yung mararating. Sobrang anod. Sakto lang kami kipakuha ng pangulam. Yan o. Pauwi na kami. Lakas ang anod. Lamig mga katay. Woo! Itugnaw nako! <laughs> Itugnaw nami. Pauwi na kami.
Yun, good morning. Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga katangay. Yan, magandang umaga sa lahat ng ating mga viewers, subscribers natin dyan. Sa ating mga solid supporters, maraming salamat. At yun, palaot kami ngayon mga katangay. Samahan nyo kami at siyempre, kasama natin.
Yun, good morning mga katangay. Magandang umaga.
Yun.
Ngawil naman tayo.
Nagkakape pa yan.
Kape. <laughs> Kape tayo mga katangay.
Tangay Jack.
Good morning mga katangay. Laot na naman tayo ngayon at abang-abang lang kayo kung anong makuha natin.
Abang-abang daw, abang-abang. Yun, siyempre maraming salamat mga katangay sa patuloy na suporta at panunood ng aming mga vlog. Kaya ngayon ay tara, let's go!
Sereno po.
Mangawil muna tayo mga katangay. Pahinga muna tayo sa pamana. Palinawin muna natin ang dagat bago tayo sasabak. Sasabak sa pamamana. Ayun o. Ang daming naglaot ngayon ah.
Grabe, puro patay-patay tirada. Bakit bintana na po eh.
Oo. Kano kaya bang ngayon? Ay.
Ayaw ba anong bangka yan?
Kala ko ay pare Jerome. Bitik maestro. Yun, shout out nga pala kay Tita Jing na solid viewers natin. Solid supporters natin. Shout out. Uy, tauban. Tauban. Ah, nakadampot.
Ayun, ayun lang kagad.
May ulam na mga katangay.
Tauban, tauban, yun.
Patay ang tauban, labang gani tangay Jack. <laughs> Ngayon, dito na kami mga katangay yan. Nag-umpisa na nagpartos tayo Randy.
Tali siya ng over mga katangay.
<clears throat> Nakadampot kami ng tauban, no? May ulam kagad.
Cover mo, ungot.
Ungot, ber. Gapon, malakas gapon. Kaon.
Yun, nakahuli kagad si Tangay Randy mga tayo.
Tangay. Culture to mga tangay.
Ang galing.
Kain kaagad mga katangay.
Maasahan talaga ang kanyang saligando eh.
Saligando mga katangay oh. Oh, lapo kagad ah.
Uy, lapo.
So, sayang.
Lapo.
Lapo kagad mga katangay.
Pinkis, no?
Pingkis lang. Yos. Kasama ito.
Under.
May kasama itong over.
Mayroon yan. Tangay Jack, anong balita dyan? Ay, wala.
Wala pa, hindi pa makakabunsod.
Ah, wala pa pala.
Ano ba?
Hindi pa pala nalalaglag.
1-0.
1-0.
Jack.
<laughs> Bangis.
Yun mga katangay, daming nagkain sa bundak mga tayo.
Uy, mga lanuan mga tangay oh.
Oh.
Tatlong piraso.
Tatlo. Sarap sa prito-prito yan.
Prito-prito lang. May tauban pa.
Nadampot namin mga katangay.
Mamaya lapo yan.
Kain tayo, Jack.
Yun, sinibad na naman mga katangay. Sinibad na rin sa wakas.
Kinain na sa Jack.
Kinain na si Tangay Jack ah. <laughs> Aw.
Yung barutos ba?
Lapo.
Ha?
Lapo. Kugkug man.
Hmm?
Kugkug. Lapo. Aba. Pula oh. Red na red. Orange na orange.
Ah.
Labas dila. Siya nagbundak.
Wala.
Kamusta mo?
Kumukuha lang tayo ng pangulam mga katangay, yung mga magagandang isda. <laughs> Makalpat to, tulingan, wala rin magkain.
Yun no.
<laughs> Yun, nakahuli naman sa Tangay Randy.
Yun na mga katangay. Alam na ito. Pampapay-papay.
Papay-papay.
<laughs> Ano kaya ito?
Pampapay.
Uy, lapo.
Lapo.
Good size lang. Langanin.
Lain. Ano yan?
Langanin mga katangay. Oh. Sayang. So, pulang-pula.
Lampula.
Red na red. Alam na ito.
Galing.
Diyan ko muna. Eh, kayo. Yun, sinibara na mga katangay. Tangay kulot, bundak niya.
Ito ay dapat sabihin sinibara na.
Oo nga, sinibara na.
Sinibad na.
Kung sa'yo, kinain ka. <laughs> Ayun, lapo, utdan.
Uy, lapo. <laughs> Timbungan.
Oh, timbungan mga katangay. Kalaki.
Ah.
Sabor yan mga katangay, mataba yan.
Uy. Sarap ang kilaw.
Kinilaw. <laughs>
Pasok sa banga. Ay, ay, init.
Arya.
Masih.
Hindi tayo layan ba magbira ba?
Yun. Kadali na naman tayo, Randy.
Yan mga katangay, sinibara naman mga katangay. Hindi na malungkot si Aquino. <laughs>
Malungkot.
Kahit mga
Lapo na naman yan, lapo.
Lapo lang. Lapo talaga.
Lapo yan.
Malaki naman.
Uy, lapo nga.
Hindi, taon to.
Dan. Dan.
Mauyapon mga katangay. Orange na orange.
Dan. Orange. Red na red. Pulang-pula.
Red na red. Malaki ba? Mga over ba?
Tangay Jack. Yan.
Ganyan ba? Pwede tayo
hindi ko malungkot.
malungkot ba? May magsibad.
Anong balita sa'yo?
Wow.
Di ata kainin niya ng ano mo ah. Pangayaran din, nakatatlo na.
Zero na.
3-0.
Ito, over. Yun, kinainan si Tangay Kulot mga katangay. Tignan natin ano isda ito. Putian.
Ayan.
<laughs>
Ay, kuan.
Bunguton.
Bunguton. Bungot man yung kanina.
Timbungan mga katangay.
Ang lakas makahila pero maliit. Ang lakas makahila mga katangay pero maliit lang siya.
Malakas na isda yan mga katangay.
Kahit maliit pero malakas. Yun mga katangay, mag ano muna kami. Magsaing. Nasaan ang angas mo, tangay dyan? <laughs>
Iwan na ng ulam mga katangay.
Basta yung ulam. Sabaw tayo mga katangay, magsabaw.
Ha?
Sabaw.
Oh, wow. <laughs> Sabawin pala ito mga katangay.
Ibinang tapat ang siyuta. Baka magkaroon ka pa ng baka nanday tamak na dahan. Baka Ikaw ay malunggay.
Apply natin mga katangay. Yan, sabay-sabay na ito.
Yun, naglipat kami ng pisto mga katangay. Paanod naman kami papunta dun. Baka sakali makadaan tayo ng malalaking lapu-lapu. Habang nagaluto ng ulam, siging pangawil.
Yun! Kinain na si Tangay. Aw, kinain. Sinibara na pala mga katangay. Lapo, lapo.
Aywan kung ano to.
Ha?
Aywan.
Lapo yan. Ikaw na lang ang pag-asa.
Op.
Lapo nga.
Namimirsa.
Lapo yan, bag namimirsa. Lapo.
Laro kayong lapo.
Laro kayo, lapo. Nalanganin po. Gihalab oh. Gihab. Kinain siya no? No? Pating siguro nakain. Dito ba?
Nga.
Ihab.
Gihabo ah. Kanto niya.
Ayun.
Aba, sinibara na naman mga katangay. Aba, gumana si Tangay Jack ngayon ah. Putol na kasi yan sa ligando.
Gumana yung kamay ko kasi.
Aba, aba, gumaan daw ah.
Hindi man yan lapo.
Ano rin? Aba, kutot.
Kutot.
Yeah, sugba.
Sugbain, patayin mo. Yan tayo Jack. Ihawin natin yan.
Yun mga katangay, luto na yung ating sinabaw. Yan. At inihaw. Mamangan! Mamangan ito, mamangan! <laughs>
Init mga katangay.
Lugkinit!
Hintay, kain na.
<laughs> Yun, kaya na mga katangay.
Napigilan mga katangay, gutom na.
Gutom na. Okay na.
Mamangan!
Mamangan mga katangay, mamangan. Ibig sabihin, magkain. Tinatawag namin yung mga kasama namin nangangawil. Ayaw nilang kumain eh. Kami na lang.
Tulog na tiyan ko ah.
Yun.
Ano hilid?
Ayaw ko dyan. Dito ako. Masarap to yung sinabaw namin mga katangay. May halong sangig.
Magpaksyo sana kami kaso wala kaming hilig sa paksyo mga katangay. Hilig namin talaga sinabaw. Sinabaw, inihaw, kinilaw, yan. Masarap. Yan, kain tayo.
Mainit.
Ha?
Mainit.
Mainit ang kanin, mainit ang araw.
Patibayan lang to ng balat.
Oo.
Dati nang biyak ang mga balat.
Sanay tayo sa init.
Ay.
Pati GoPro uminit na rin. Lumabo ah. Masarap ang inihaw.
Kaya, dalawang ano.
Huwag kang magpainit na Jack.
Pirang kutis.
Palandong ka, palandong. Ah, grabe init ay.
Ah, init agad. Init, init.
Doon kayo.
Hindi init mga tangay.
Sa landungan.
Maliksi.
Grabe init ng araw mga katangay. Tangay Jack, takbo sa may trapal eh. Kami walang trapal oh. Tago kami mga katay, tago. Init.
Baka masira yung kutis.
Kutis porselana. Yak, inihaw.
Ano?
Kita rin ba?
Nihaw, noy mahaw.
Lanuan. Labo!
Tara!
Kita yun ang puwet ng Amerika.
Wow, Papa!
Ay, pagkaglubot!
Jack! Pauwi na kami mga katangay. Wala kaming huling buhay na lapo, maliliit. Yun, dito na kami mga katangay. At ito lang yung nahuli namin. Yan o. 5 pirasong lapo, kaso lang maliliit. Tsaka tauban na pulot. Kaya yan, out.
Yun, maraming salamat mga katangay sa walang sawang pagsuporta sa aming mga video. Pasok tangay.
Jack.
Ayun, marami pong salamat mga katangay. Abang-abang lang po kayo sa aming mga upload. Ay sana magustuhan nyo. Thank you so much.
Okay. Muli, hanggang sa sunod video natin mga katangay, kita-kita tayo ulit. Maraming salamat sa pagsuporta palagi. Yun. See you next vlog mga katangay. Ingat kayo palagi. Bye bye.